So, hi guys! Huwag niyo ako ikalimutan i-subscribe. And magiging buraot tayo ngayon sa Grow a Garden. Let's go!
Buraot.
Subscribe niyo muna ako. Uy, yung kaklase ko. So, let's go.
Bago lang Grow a Garden.
Guys, kaya ako naglaro, kaya ako nasa public ngayon is magiging buraot tayo. Let's go! To buraot, buraot. Kahit anong fruit nila ibigay, basta bigyan. May kapalit kahit anong fruit. Yun, parehas na kami ang like. So, magtao po muna tayo. Tao po! Tao po. Tao po. Kung bibigyan ako nito. Bigyan mo ako ng...
Tikit, tikit, tikit.
So, accept natin baka magbigay siya ng money. Kahit ano.
Oy, ayun, bibigay siya.
Kahit ano ibigay niya.
Ano bibigay mo?
Peacock, peacock.
Kuya, bibigay mo.
Okay. Accept. Fruit hihingin natin, hindi pet.
Pet.
Okay. Madamot to. Wag na tayo humingi dyan. Madamot, madamot.
Pet na niya eh.
Madamot.
Ayaw ka.
Ito mukhang may sunflower. Tara, hingin natin yung sunflower niya, guys. Oh my God. Nasaan na yan? Nasaan na yung tao dito? Hello? Hello? So, mag-hello muna tayo. Ayaw niya magsalita din. Nasaan na yun? Wala siya. Ano ba yan? Ang gagara naman ang kasama ko sa private sir. Ay, private. Ano to? Wow! So guys, ito pala yung nag-update, guys. Ang ganda niya.
And, di ba may OB dito? Guys, mga gustong sumali dito sa vlog natin, comment nyo lang dyan. I-add ko kayo. And, mga kakasimula lang sa Grow a Garden, akong bahala sa inyo.
Doon o.
Bibigyan ko kayo ng mga fruit. Let's go to...
Mushroom.
Sabi nila may OB daw dito. So, ang cute! Wow! Try ko nga pumasok. Ay, bawal. Papasok. Ang laki ng avatar. Papasok ko. So, balik na tayo sa sinapupunan. Sinapupunan?
Gagawin na.
So, guys. So, stock na, guys. Makita nyo rin yung mga stock. Papakita ko rin sa inyo kung ano mga stock. Kasi, tignan nyo sa TikTok ko, guys. May nakalive ako nun. Tapos, dalawang master ang nag-stock. Promise. Text man. Ito siya. Ito yung kaninang kausap natin. Ito nagpapabo lang yata yun. Pangit tong server na nasalihan natin. So, magli-leave muna ako at lilipat tayo ng public. So, ayan. Ito na, maglaro na tayo. Lang, naglalag pa. Subscribe nyo muna ako. Kakasimula ko lang kasi sa YouTube, guys. Kaya, pwede nyo na ako subscribe. Kung sino man may gusto, guys. Subscribe nyo na. Ang tagal. So, sa mga merong... Guys! Mayaman to! Nasalihan natin. Mayaman, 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 mayaman. So, dito tayo makakahingi ng fruit na maganda. Fruit na maganda! Guys, ito na. Nakalipat na tayo ng private, ay private. Ng public. Let's go. Itutour ko kayo sa aking farm. Ito yung seed na elder, a giant pine cone, Zenrock, and burning bud, and celestial berry, and sugar apple, and rose, and pepper, and mango, and romanesco. And yung mga iba ko hindi ko pa natatanim. So guys, huwag niyo ako kalimutan i-follow sa TikTok and dito sa YouTube channel, huwag niyo ako kalimutan i-subscribe.
So, dito, oh my God. Guys, ba't kaya nag-aano sila guys? So, tignan. Wow. Ito guys, ang ganda ng farm niya guys, oh. Ang mamahal na ng fruit niya. Oo, maghanap pa tayo ng mga mamahal dito. 36 billion ang mamahal ng fruit niya. Oh my God. Gusto ata nito ng fruit to. Bibigyan natin siya. So tara, bigyan natin. Wait lang guys. Dito tayo guys para di natin. Para. Ano to guys? Apple. Uy, tara dito, tara dito. Ayaw mo, tara dito. Saan na yun yung lalaki? Tara. Bigyan natin siya ng apple. Big apple. Saan na siya? Nawala na. Ano yun? Nakidlatan. Joke lang. Ayun, ayun siya guys. Bibigyan natin siya. Uy, shock guys. Ayan, gusto mo yan? Ayan guys. Ay, bibigyan pa natin siya ng elder. Ito na lang, bonus. Shout out sa'yo, John Stone Lercy. Sorry kung mahihina lang yung fruit ko. So, ito siya guys. Sana ma-subscribe mo ako pag napanood mo tong video na to. So, ayan siya guys. Stone Lercy siya. Wow guys, shock! Sana ma-shock yung ano ko guys. Shock ko. Wala pa to, di ba to nasa-shock guys? I-shock mo na.
Ay, shock!
Hindi po siya nasa-shock guys. Oh my God.
So, ito nga pala yung farm ko.
Kalbo-kalbo.
Oh my God! Si Iya! So, dito tayo mamburaot kay Iya. Let's go. Oh my God! So, ito si Iya, guys. Papakita ko sa inyo siya. Shout out sa'yo, Iya. Iya, shout out sa'yo, Iya. Mapanood mo lang ito, tignan mo. Ito siya, oh. Ash pala nais mo, ha. Haha, Ash pala, ha. Ay, hala. Nagpalit ng nickname. Ay, nickname. Oh, nag-join pa rin. Nag-join rin si Cheska. Ang lalakas niyo mag-join. Di naman kayo magbibigay ng fruit. Ano, nagpalit siya ng avatar. So, wait lang guys. Wala.
Tulugan na ako.
Ayan siya guys. Tignan natin yung farm niya. Wow! Ang ganda ng farm. Dito tayo manghingi ng fruit. Di naman ito madamot eh. Ayan o, madamot yata ito eh. Wow, ang rami niyang tanim. Ang gaganda. So, nabigyan siya ng gold na beanstalk. Tara dito, wait lang. Kausapin natin ito. Cheska. Cheska.
Okay.
Siyempre. Bibigyan natin, ay bibigyan. Ba't ako nga mangbuburaot eh? Wala, nag-leave.
Live.
Leave? Hindi, hindi nag-leave. Penge ako fruit. Pangit yan. Deer lang yan. Pangit. Guys, ang gara naman eh. Ano ba yan? So, ayan. Hindi siya namimigay. Ang ingay talaga. Super ingay. Manahimik kayo yan. Manahimik, manahimik.
So guys, yeah, guys, by the way, is bye na guys. Huwag niyo akong kalimutan i-subscribe. Huwag niyo akong kalimutan i-subscribe, guys. Bye! Subscribe din ako. Bye!